What's up guys? What's up mga katrip? I'm back, Trip ni Marko. So narito tayo ngayon dito sa East and West Lateral Road, Butuan City to Malaybalay, Bukidnon. So itong kaliwa ko, ito yung West Lateral Road. Madadaanan mo dito ang Simbalan, Lawan-Lawan, Bukbukon hanggang tatagos ka doon sa Gingoog City o kakaliwa ka papunta ka ng Malaybalay, Bukidnon. Ito namang sa kanan ko, ito namang tinatawag na East Lateral Road. Papunta pa rin to ng Malaybalay, Bukidnon pero dadaan ka ng southern part of Butuan, which is Barangay Dulag, Barangay M G Santos, Barangay San Mateo, Barangay Tungao, Barangay Dangkias, and mag-cross ka sa border ng Las Nieves. After, mag-cross ka rin ng border ng Agusan del Sur, Esperanza, Agusan del Sur. After that, didiretso ka na doon sa Malaybalay Road via Agusan del Sur. Pero ang trip natin ngayon ay dadaanan natin to mula dito sa Sitio Imeldamar hanggang Mayapay Viewdeck via Barangay Nongnong. So ano kayang meron dito sa lugar na to? Just watch the full video. So here we go guys, tuloy-tuloy na tayo. So dito muna tayo sa intro. May pangalan kasi nakalagay dito, ayan siya, Imeldamar Elementary School. So kung dadaan kayo dito, lalo na sa mga hindi taga Butuan, ito yung palatandaan nyo. So mula dito, simentado pa siya. Oops, parang rough road na dito ah. Simentado kayong unahan ito. So rough road na talaga siya guys. Pero mas malapad yata dito. Ito yung school nila. So dadaanan muna natin. So ito yun guys, Imeldamar Elementary School, Manila de Bugabos. So ito, I love Imeldamar Elementary School. Eh, tuloy-tuloy na tayo. Dadaan lang tayo dito eh, dumadaan lang eh.
Rough road pa rin siya pero mas maganda na to dito kasi malapad. Hindi maputik, hindi mabato. In short, pwedeng pwede talaga. So mula doon sa junction, kunti pa lang ang simento, no? Hindi nakaabot doon sa elementary. So titingnan natin dito kung may simento pa ba o wala na. Wala akong masabi dito mga katrip. Oh, ang lapad, oh. Pwedeng pwede dito kahit anong motor. May poste pa sa gitna ng daan, oh. Hindi pa na-transfer. Merong lubak-lubak dito pero nasa gitna lang eh. Dinaanan siguro ng mga ano yan, mga hauler, yung mga ano sa kahoy. Pero dito sa gilid okay naman, dito sa pangmotor. So simula ng akyatan. So asahan talaga natin basta pupunta ka ng Mayapay Viewdeck, puro talaga paakyat to. Oops, grabe na poste oh. <laughs> Nakapatong pa. Ang lupit, no? Wow, ang ganda ng ano mga katripo, Mount Mayapay. Ito pala yung view ng southeast. So yung part na yan is Buena Vista na yata. Boundary ng Barangay Nongnong at saka Buena Vista. Ayun o, Mount Mayapay. Na, napakaganda. Parang may view deck din dito ah. Baka boundary ito ng Sitio Imeldamar at saka Barangay Nongnong. Sigurado na to, Barangay Nongnong na to, pero hindi pa to sentro.
Ang ganda talaga ng daan kahit rough road. Malapad siya. So malayong malayo doon sa ano, no, sa kabila, doon sa Barangay Bonbon. Doon, medyo simento ang kalahati. Ang problema lang, maliit ang daan. Two lanes lang. Eh dito naman, rough road, maganda na pagka rough road pero malapad. Walang kaproblema-problema rito. Hindi naman siya assault na assault, hindi katulad doon pag ano ng simento doon sa kabila sa Barangay Bonbon. Eh dito naman may patag. At ito may eskwela na. Ito na talagang Barangay Nongnong. Sigurado simento na siguro nung unahan dito. Tapos ang daan na to is papuntang Bitanagan. Tagos yan ng Amparo.
Ah.
Uh, dito tayo kasi sa Viewdeck tayo eh. So kung nakikita nyo, simentado na talaga dito. One lane pa lang pero hindi pa nadaanan. This is part of Barangay Nongnong. Pero wala pang sentro. Yung sentro nandoon pa sa unahan. O kaliwa naman dito, o simentado na. Ang ganda siguro pag magdugtong na to, no? Barangay Nongnong to Barangay Bonbon ba? Ang dami na talagang dumadaan dito. Lalo na itong Mayapay, pag maano na to, malagyan na ng tourist. Tourist spot. Eh, sinasabi nila eh, tourist road daw to eh. Dito naman, nako, puro paakyat na. Saka may daan dito, tingnan muna natin to. Saan to papunta? Ito, Buenavista. Ah, lapos to ng ano, tagos to ng Bunagit Road. Yung Bunagit Road, ito yung sa Alicia Ridge. Papunta ng ano, sentro ng Buenavista. Ito siya. Pero di pa siguro to tapos.
Wala pa ni, di pa ni tagos? Ha? Wala pa? Pero tagos na dito Buenavista. Motor, motor di pa magian? Di pa? Kailan? two thousand twenty-five? Ha?
Ah, siguro. Ito nila pasunahan.
Ang simento? Ah, nagsugat ni sila? Ah. Bisig motor di pa gid ay? Dito sa taas na pa yung space dito.
Tabugoy speak out.
So ito na mga katrip. Ang ganda. Ang ano lang dito is puro paakyat. So maganda naman ang daan kahit rough road. Hindi mabato, hindi maputik. Maganda.
Ah.
Ito palang construction site nila sa taas. So dito mga katrip, two lanes na. Ito basa pa oh. Bagong buhos pa to. So malapad talaga siya. Napakagandang view na to pag matapos to. Kung sa aerial view, ganito ang makikita nyo. So hanggang dito lang siya mga katrip. Ayan siya, oh, basang-basa pa talaga eh. Kagabi pa yata to, kagahapon. So ito nang pinaka-assault na ano dito sa Barangay Nongnong. Pinaka-assault, ayun no, na hindi na nakaakyat yung motor niya. Sana buhusan na to nila to banda dito para magkapantay na two lanes. Si kawawa ang ano dito, motor oh, ayan oh. Umuusok na yung tambutso niya, baka piston ring ang sira niya. Kung pababa kayo, kung galing kayo ng Mayapay Viewdeck, ang makikita nyo naman ito, ipapakita ko sa inyo. Ito, oh. Kitang-kita yung ano niyan, yung baba, papuntang Barangay Nongnong.
Ah.
So hanggang dito lang yung simento niya. Oh. Di ba? Kung magkapantay na to, maganda na sana.
Dito wala nang problema, kahit rough road to, pwede na to, kahit anong klaseng motor dito. Dito naman na sa yan ang Mount Mayapay. Wow! Sa lahat ng daan dito, kahit galing ka sa Bonbon, ito ang pinakamalapit talaga na view. So tingnan natin. Parking muna tayo.
A few minutes later.
So ito na yung pinakamalapit sa Mayapay na view. Yun siya, against the sun tayo, di makita. Kita nyo ba? Wow! Yan siya guys. Ako, parang malambot ang ano dito, baka mahulog tayo dito. Dito tayo sa kabila. Yung view deck pala, ayan na, oh, malapit na yung pagliko mo dyan. View deck na yan, Mayapay view deck. Kung dito ka pipisto, makikita mo na yung Buena Vista, yung Simbalan. Kita nyo ba, naka super view kasi ito. Yung kapihan sa Buena Vista, Buenas Cafe, yun siya. Oh. Pati yung daan doon sa ano, sa Simbalan papuntang Buena Vista, ayun siya, kita siya. Makikita pag dito ka pipisto. So ibig sabihin, nandito tayo sa mataas na bahagi ng Nongnong.
Ah.
Iwan ko lang kung may daanan dyan papuntang Mayapay kasi mga mountain climbers kasi dumadaan doon sa Tapnigi. Pero may ginagawa ng daan kanina, di ba napakita ko kanina? Yun ang shortcut sa Tapnigi. So kung may mga climbers na galing Butuan, pwede na kayo dadaan dito mula Barangay Bonbon papuntang Barangay Nongnong. So mag-shortcut na kayo doon, diretso na kayo doon sa Tapnigi, Buena Vista. So ituloy na natin to kasi malapit na yung Mayapay View Deck, nandiyan na sa unahan. Standby. Tuloy-tuloy tayo mga katrip. Ito na talaga. Kita ko na yung antenna sa G M A seven. Pagliko nito, view deck na to. Yan o, view deck na. So kita nyo, magkadugtong lang talaga siya. Ikot tayo ha, ikot. Oh, dito tayo nagkaano sa una nating vlog. Galing sa Bonbon hanggang view deck. Ito naman, pabaliktad. Ikot tayo. Yun ang Mount Mayapay.
Five minutes later.
Gaya ng dati, solo pa rin ako ngayon dito. Yan, kita nyo, walang katao-tao. Nagsusolo pa rin ako hanggang ngayon. <laughs> Kasi tanghali kasi. So kung isuma total natin, galing doon sa Imeldamar hanggang dito is six kilometers. Kung Bonbon to Mayapay Viewdeck, seven kilometers. So kung maikumpara ko siya, Nongnong to Mayapay Viewdeck is mas maganda talaga dito kadadaan kasi four lanes na siya kahit rough road at sinimulan na rin ng mga simento niya. Samantala ngayon dito sa Bonbon na side, eh, naglandslide doon banda kanina kasi doon ako dumaan eh bago ako napunta dito umikot. Medyo mahirap dito yung sa ano sa Bonbon kasi nga ang daan mahirap, maliit. Samantala dito sa Barangay Nongnong is maganda. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share o comment. So mula dito sa Mayapay Viewdeck, ako si Marko at ito ang trip ko.